Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawampu't isa, talata isa hanggang apat. Sa ebanghelyong ito, nakikita natin ang isang simpleng tagpo na puno ng malalim na mensahe. Narito ang kwento ng isang balo na nagbigay ng dalawang maliliit na kusing. At ito ay nagtuturo sa atin hindi lamang ng kahalagahan ng pagbibigay, kundi ng kahulugan ng pagbibigay mula sa puso. Ang Panginoong Jesus ay tinanaw ang mga nag-aalay sa templo at habang maraming mayayamang tao ang nagbibigay ng malalaking halaga, itinuro niya ang balo at sinabi, "Tinutukoy ko sa inyo, ang babaeng balo ay nagbigay ng higit pa kaysa sa kanilang lahat." Sa makamundong mga mata, tila ito ay kakaiba at hindi makatarungan sapagkat ang daigdig ay laging sinusukat kung magkano ang ibinibigay. Ngunit si Jesus ay nakatingin sa puso ng nagbibigay, ang kababaang loob at ang pag-aalay ng lahat. Makikita natin na ang pagbibigay ng balo ay hindi lamang isang simpleng donasyon. Ibinigay niya ang lahat ng mayroon siya, lahat ng kanyang ikabubuhay. Para sa mga mayayaman o sa makalupang pananaw, maaaring magmukhang hindi gaanong mahalaga ang kanyang kontribusyon. Ngunit para kay Jesus, ito ang pinakamahalaga. Ang kanyang pag-aalay ay hindi lang isang material na bagay. Ito ay isang buhay na iniaalay ng buong puso at pagtitiwala. Hindi siya nagbigay mula sa kasaganaan, kung hindi mula sa kakulangan at karukhaan. Isang hakbang ng tunay na pananampalataya. Pinapakita niya sa atin na ang halaga ng ating pag-aalay ay hindi nasusukat sa halaga ng bagay na ating ibinibigay, kundi sa sakripisyo at pagmamahal mula sa puso na taglay ng ating pagbibigay. Ang pagpuri ni Jesus sa balo ay nagtuturo sa atin na ang kalidad ng ating pagbibigay ay mas mahalaga kaysa sa dami o halaga ng ating ibinibigay. Ang ibig sabihin, sa kanyang halimbawa, ay nagpapakita na hindi mahalaga kung gaano kalaki ang ating pag-aalay, kung hindi ang buo at tapat na pag-aalay ng ating sarili, at sa bawat ating pagbibigay ay pagbibigay na mula o bukal sa kalooban. Madalas tayong magbigay ng kung anong mayroon tayo sa komportable o kaya nating ibigay. Yaong mga labis na lamang at hindi na natin kailangan. Ngunit ang balo ay nagbigay ng higit pa sa kanyang makakaya. Si Jesus ay tinatawag tayo ngayon na magbigay hindi lamang ng material na bagay, kundi pati, pati na rin ng ating panahon, ng ating lakas, ng ating pagmamahal, at ng ating pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa. Ito ay hindi lamang tungkol sa material na bagay, kung hindi isang pamumuhay ng puno ng kabutihang loob. Tinutukoy tayo ni Jesus upang maging bukas palad sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa ating mga relasyon o ugnayan, sa ating paglilingkod sa Diyos at sa kapwa, at ganoon na rin sa ating pananampalataya. Habang nag-aalay tayo ng ating sarili, natututo tayo ng kababaang loob at natututo rin tayong magtiwala sa Diyos na magbibigay sa atin ng lahat ng ating pangangailangan. Sa isang malalim na antas, ipinapakita ng balo ang pinakamahalagang mensahe tungkol sa pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang kanyang pag-aalay ay hindi nakabatay sa kung ano ang mayroon siya, kung hindi sa kanyang pananampalataya na ang Diyos ang magbibigay para sa anumang kanyang pangangailangan. Sa lahat ng aspeto ng buhay Kristiyano, ipinapakita nito sa atin na ang tunay na buhay ay hindi nagmumula sa pagkakaroon ng marami, kung hindi sa pag-aalay ng ating sarili sa Diyos. Tinuturuan tayo ni Jesus na ang tunay na kaligayahan at kagalakan ay hindi matatagpuan sa pag-aari o mga material na kayamanan, kung hindi sa pag-aalay ng ating buhay sa Diyos at pagtitiwala na Siya ay magbibigay din sa atin ng higit pa sa ating inaasahan. Ibinibigay niya anuman ang ating kinakailangan. Kung papansinin natin ang buhay ng balo, makikita natin ang kanyang mga hakbang patungo sa tunay na pagmamahal sa Diyos. Isang pagmamahal na hindi makakamtan sa pamamagitan ng mga material na bagay sa daigdig, kung hindi sa bukas na puso na nagbibigay ng buong pagtitiwala. Ang pagbibigay ng kanyang lahat ay isang halimbawa ng radikal na pananampalataya na tayong lahat ay tinatawag. Ang magtiwala sa Diyos ng lubos at magbigay ng sarili ng walang alinlangan. Habang binabasa natin ang ebanghelyong ito, tinatanong tayo ni Jesus ngayon, paano tayo nag-aalay? Ang tunay na halaga ng pagbibigay ay hindi nasusukat sa halaga ng bagay, kung hindi sa puso ng nag-aalay. Ang ating pag-aalay ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang ibinibigay natin, kung hindi kung paano ito ibinibigay.
Ang sakripisyo, kasama ang pagmamahal, kasama ang kababaang loob na nanggaling at bumubukal mula sa ating mga puso. Ang balo ay nagbigay ng lahat ng mayroon siya at iyon ay isang tunay na halimbawa na kung paano tayo dapat magbigay ng walang kapantay, walang hangganang pagmamahal, walang hinihintay na kapalit. Kung mag-aalay tayo, hindi ito para sa pagpapakita ng ating yaman o tagumpay, kung hindi upang maipakita ang ating tiwala at pananampalataya sa Diyos. Tangod tanungin natin ang ating mga sarili ngayon. Paano ba tayo nag-aalay ng ating panahon, lakas at buhay sa Diyos at sa ating kapwa? Magbibigay ba tayo ng tapat o wagas o pipiliin natin ang mga ibibigay natin na kadalasan ay mula lang sa mga labis na yaman dahil doon tayo ay komportable? Dito, ipinapakita sa atin ni Jesus na ang tunay na pagpapahalaga sa buhay ay hindi nakasalalay sa mga material na bagay, kung hindi sa tapat na pagbibigay mula sa ating puso. Sa huli, ang kwento ng balo ay nagpapaalaala sa atin ng walang hanggan at tapat na probisyon ng Diyos. Nang magbigay siya ng lahat, nagtitiwala siya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Ang Diyos ay tapat sa mga nag-aalay ng buong puso. Si Jesus ay tinatawag tayo upang magtiwala sa kanyang kalooban at magbigay ng buong puso. Naniniwala siya na tayo ay magbibigay sa atin kakayanan, lalo pa nga't ang mga taong may pananampalataya na nagbibigay ng kanilang buong buhay sa Diyos at sa kapwa. Bilang paglalagom, maaari nating sabihin na ang pag-aalay ng balo ay isang paalaala sa atin ng kahalagahan ng pagbibigay mula sa puso. Hindi ang halaga, kundi ang pag-aalay ng buong sarili. Ang tanong ay hindi kung gaano karaming yaman ang mayroon tayo, kung hindi kung paano natin ito ibinabahagi ng tapat at wagas na mayroong pag-ibig. Sa bawat pag-aalay, tinatawag tayo ni Jesus na magtiwala na siya ang magbibigay sa atin ng higit pa sa ating inaasahan. Naway magsilbing halimbawa sa atin ang balo at magsimula tayong magbigay ng buong puso sa Diyos at sa ating kapwa at magtiwala na siya ay magbibigay sa atin ng ating mga kailangan. Sa pagninilay na ito, manalangin tayo na magkaroon tayo ng pusong handang magbigay ng hindi alintana ang sakripisyo at magtiwala na ang Diyos ay magbibigay sa atin ng higit pa sa kailangan natin. Kaya nga nakayanan niyang ibigay sa atin ang kanyang bugtong na anak. Kaya sinabi ni Jesus, hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at lahat ay maidadagdag sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.